Guys, meron tayo ditong kalamansi. Ayan, may kalamansi tayo. Tapos cinnamon. At saka uh, apple cider. So gagawa tayo guys ng ating uh, pang-cleansing ng ating bituka. Yung mga natitirang mga toxic sa ating bituka, kailangan nating uh, pagandahin ang ating gut. Ayan. Maglagay tayo ng isang spoon. Isang spoon ng cinnamon. Tapos, isang spoon din ng bin ng ano, apple cider. Ayan, isang spoon din guys. Tapos yung kalamansi, kuha din tayo ng one spoon. Kalamansi juice or lemon. Pag wala kayong kalamansi guys, natapon na. Pwedeng lemon. So, mas mahal kasi ang lemon eh, kumpara sa kalamansi. Kalamansi, pwede kang makabili ng limang piso. Yung lemon kasi, twenty pesos ang isang ano, buo. Ayan. Isang ano na guys. Lagyan natin siya ng mainit na tubig. Kalahating baso lang guys. Ayan. Inumin niyo ito guys uh, sa umaga. Pagkagising ninyo. Ito ang inumin ninyo. Ayan. Pagkagising sa umaga guys, ito ang inumin ninyo. Medyo maasim-asim siya guys, pero ano naman, okay naman siya. Para mawala yung mga sugar niyo sa dugo niyo na i-stuck dyan. Ayan. Tapos, inumin, after that, takpan lang ninyo para mag, uh, para yung cinnamon niya bumaba. Parang maluto ba yan. Takipan. After five minutes, ten minutes, ayan, pwede na natin siyang inumin.
Ayan guys, tikman na natin yung lasa ng ating ginawang apple cider at saka calamansi juice or lemon. Uh, pwedeng lemon o pwedeng kalamansi. Saka yung ating uh, cinnamon powder. Ayan guys. So ito na yun. So let's detoxify our body. Maganda raw ito guys na pang ano ng ating pang-extract ng uh, sugar sa ating dugo. Tapos panlinis ng ating bituka. Alam nyo guys, sa bituka daw nanggagaling ang lahat ng ating sakit sa ating katawan. So guys, alagaan natin ang ating bituka.
Alam nyo guys, hindi naman kailangan ubusin agad-agad. So, paunti-unti lang ninyong inumin siya.